uh, taas mga kaidol, taas lubi mga kaidol, no. So di sayon kay di sayon ang sa ka trabaho sa maninggiti mga kaidol na nigid, no. So bisag na ta sa taas, so nag-video ta mga kaidol para natay ka content sa atong adlaw-adlaw na atong trabaho mga kaidol, no. So niyara atong tuba mga kaidol, no. Nung salura ko tuba mga kaidol, ha. So uh, grabe na ka kuha na akong salurana, no. Itom na kayo mga kaidol. Tungod sa plastic mo siya mga kaidol. Ting lisura mga kaidol niya sa taas. Watay video camera mga kaidol, no. So matudlo ta sa inyo mga kaidol kung kung saon siya ang pag kanabitang gusto nga mananggot mga kaidol, no. So makita ba ninyo niya akong gikaptan mga kaidol? So muna siya ang gagmay pangagbungol, no. So kini mga kaidol, kini uh, pwede ni siya sanggutan mga kaidol. Pwede na siya. Kailangan nga idol ano, ang, kailangan nga aya ka mo putol ani mga kaidol kini. Aya ka mo putol ani kung nana siya ibalos nga ikatulo nga kuan mga kaidol, no. Ikatulo nga inani na nana siya ikatulo nga magawas ani, no. Timplado ang pagputol sa sanggutan, dili basta-basta lang mga kaidol nga maputol ka kay di mo tuba, no. So kailangan nimo siya nga ang pag-abis nimo sa iyang bungol, ah, uh, nimo siyang gipison gid siya mga kaidol. Sa mga kaidol, no. Siyang gipison mga kaidol. Ini siya mga kaidol. Ilagom ang kuan ako mga idol, no, kay tungod sa so akong ipakita sa inyo mga kaidol kung okay. Ano siya mga kaidol. Ano siya ang bungol nga gilabitan ng mga kaidol, no. Kailangan siya nga imo siya gagmay-gagmayon gyud pag abis mga kaidol para sigurado siya. Para tuba gyud siya. Kailangan nga di basta-basta ang paglabitan niya lang pugnan nimo siya mga kaidol. So muning usa ka trabaho sa mananggiti mga kaidol, no, di sayon. Muna akong trabaho din mga kaidol kada adlaw. Uh, kayo dita pirmi di sa bukid mga kaidol kay ang layo na tong panginabuhi, no. Layo panginabuhi sa mananggiti, di sayon sa mananggiti mga kaidol. So sa una mga kaidol tulo ni kapunuan, karon kuan lang mga kaidol ni. Ah, uh, isa na lang. So pang kuan na lang ni siya, mga panglibre na lang siya sa manuka na ko mga kaidol, no.
So inani ang usa ka mananggiti mga kaidol. Isa yun no. Bulahan na lang nai tunga sa galon ako makuha matag adlaw kay naghinay ang tuba kay bago pa nang balik-balik mga kaidol. Nato sa taas sa sagbutan mga kaidol. Ning trabaho sa usa ka mananggidol nga so, kung gusto ta mo inom sa tuba, makainom gyapon tag tuba mga kaidol. So unta kadalag baso.